Welcome to the Daily Entertainment News P H. twenty twenty-three, madami ang mga naintrigang naghiwalay sa Philippine showbiz. Bago pa man matapos ang taon, gumawa kami ng listahan ng pinaka-pinag-usapang breakup. Ang ilan ay kumpirmado at ang ilan naman ay chika lamang. Di na namin patatagalin, let's all watch this. Enrique Gil and Liza Soberano, umugong ang balitang break na ang dalawa na maging focus na si Liza sa kanyang Hollywood dream. Wala ring naipost sa social media na sila'y magkasama. Tumindi pa ang balita na mag-birthday si Enrique Gil noong March thirty. Walang naging pagbati via social media si Liza gaya ng nakagawian. Nagbigay din ng pahayag ang dating manager ni Liza na si Ogie Diaz na break na nga ang dalawa noong May thirty pa. Mula kina Ken at Liza, wala namang pagkukumpirma. Issa Pressman and James Reid, twenty twenty-three na maging madalas na ang sighting sa mga event ni na Issa at James. Maraming netizens ang di happy sa bagong couple na ito dahil kung matatandaan ay si Issa ang tinuturong dahilan ng breakup ng JaDine. Pero mariing tinanggi naman ito ni na Issa at James. Wala raw cheating na naganap. Okay na okay ang samahan ng dalawa until November eleven, twenty twenty-three. Nakita kasi na hindi na nagpa-followan sina Issa at James sa Instagram. Pumutok agad ang balita na break na ang dalawa. But after a few hours, nakitang nasa followers list na ulit sila ng bawat isa. It's a prank. Saraha Lahbati and Richard Gutierez. Hiwalay na sina Chard at Sarah. Yan ang pumutok na balita nitong pagpasok ng Nobyembre twenty twenty-three. Star Magic Ball din ang naging isa sa mga clue ng hiwalayan dahil umatend ng solo si Richard. Di gaya ng dati na lagi niyang kadate ang asawang si Sarah. Madalas din mag-post ang dalawa ng bonding moments kasama ang kanilang mga anak, pero this time, magkahiwalay. Madalas ay kasama na mag-iinang Sarah ang lola at lola Lahbati. Nakakalungkot ang balitang hiwalayang ito dahil kakakasal lamang ni na Chard at Sarah. Kim Chiu and Xian Lim, twelve years na nga ang relationship ni na Xian at Kim. Bagay na bagay ang dalawa, tahimik ang relasyon, malayo sa intriga. Until mamataan din si Kim Chiu na solo umattend sa Star Magic Ball. Malayo sa nakagawian, nakadate niya ang B F na si Xian. Nang hanapin si Xian, out of the country ito at tinupad ang dream na makapag-motor abroad. Sabi nga ni Kim, dream talaga ito ni Xian. Sikat na sikat ang show ngayon ni Kim na Linlang, kaya naman all eyes on her. Hindi matatakasan ni Kim ang intriga. Marami ang nagpatunay na hiwalay na nga ang dalawa, pero wala naman nagkukumpirma. Ang tinuturong dahilan ay ang kawalan ng time sa isa't isa. Pinagbibintangan din bilang mga third party ang mga kapartner ng dalawa sa projects. Si Ashley Ortega, nakapareha ni Xian, at si Paulo Avelino, nakapartner naman ni Kim sa Linlang.
Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. Mainit-init pa ang issue ng breakup ng Kathniel. Madami ang nagulantang sa revelasyon ni Ogie Diaz, sikat na entertainment guru. Sinasabing may third party. Si Andrea Brillantes ang tinuturong bago ni Daniel Padilla. Nakita raw ito na magkasama sa B G C. Hinimay-himay din ng netizens ang ganap ng Kathniel. Sinasabing nito ang nakaraang Star Magic Ball ay bihira magdikit ang dalawa at hindi na nga sweet sa isa't isa. Madaming fans ng Kathniel ang galit kay Ogie Diaz dahil sa pagpapakalat di umano ng fake news. Samantala, wala namang say pa ang Kathniel sa issue na ito. Andrea Brillantes at Ricci Rivero. Sinong di nakakaalam na naging breakup ng dalawang bagets na ito? Ultimo nga ang Blackpink member na si Rosie na-inform sa breakup ng dalawa. Magulo ang naging breakup. Katakot-takot na pangit na salita ang binato nila sa isa't isa. Third party rin ang sinasabing dahilan at ito ay sa katauhan ni Leren Bautista. Pero dininay ito ni Ricci. But after a few months, in-announce din ni Leren at Ricci na mag-on sila. Sinasabing patunay na si Ricci nga ang nag-cheat kay Andrea. Pero again, dininay ito ni Ricci dahil matagal na raw silang wala ni Andrea. Thank you for watching the Daily Entertainment News P H, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching!